Ang mga mahihirap sa Pilipinas ay gutom. Walang makain. Walang bahay. Dito naman sa Germany, ang mga mahihirap ay merong pabahay. No? Unang-una sa lahat. May pagkain. No? May mga opportunity para magkatrabaho. No? Mga kaibigan, tanungin po natin ang sarili natin. Bakit kaya ganun? No? Ang sagot ko dyan, mga kaibigan, dahil tayong mga Pilipino, wala tayong pakialam. No? Masasabi ko lang yan, mga kaibigan, dahil pinababayaan natin ang mga korap sa ating gobyerno na mangurakot ng mangurakot. No? Pinababayaan natin na gawin nila ang kanilang gustong gawin sa mga pera nating mamamayan. Yun ang problema dyan, mga kaibigan. So tayo mismo ang may kasalanan kung bakit, no, ang mga mahihirap doon sa atin sa Pilipinas ay walang trabaho, walang makain, walang maayos na tirahan. No? Kasalanan rin natin kung bakit, no, sa Pilipinas, pag nagkasakit ka at wala kang pera, ay mas pipiliin mo na lang mamatay kaysa yung magkautang-utang pa yung pamilya mo. No? At sila pa ang maghirap dahil nagkasakit ka. Kasalanan po natin yun. Hindi kasalanan ng mga korap na opisyales. Tayo mismong mga mamamayan, kasalanan natin yon. Dahil nakita ko dito sa Germany, mga kaibigan, na yung mga mamamayan dito, sila ang nasusunod. No? Yung mga mamamayan ang nakabantay sa kanilang gobyerno, nakabantay sa kanilang pondo, at sila rin ang nagsasabi kung saan mapupunta yung mga pondo para sa kanila.
No? Kung may mga kurakot dyan, mga kaibigan, pinapalayas. No? Mayaman ang Germany, mga kaibigan. Tama po yun. Maraming opportunity yun, mga kaibigan. Tama po yun. <clears throat> Pero nakamit ng, ng Germany lang yun, mga kaibigan. Dahil sa kanilang pagkakaisa. Dahil disiplina sa sarili. Dahil sinabi nila, mahirap na mahirap tayo dahil binomba ang ating bansa. Kaya dapat magkaisa tayo at unahin natin ang ating bansa. Yan. Ang Pilipinas ay mahirap dahil mismo sa mga mamamayan. Hindi yung mga kurakot na opisyalis. Kung yung mga mamamayan natin ay hindi natin pinababayaan yung, uh, yung mga corrupt na go- government official na, na mga yan, walang uubra dyan. Kung binabantayan natin yung ating gobyerno, kagaya ng pagbabantay dito, layas lahat. Layas lahat ng mga corrupt sa ating uh, sa ating uh, gobyerno. No? Mga kaibigan, kinikwento ko, sinasabi ko lang to mga kaibigan, para ma-share ko sa inyo yung mga na-experience ko, yung mga magagandang na-experience ko, para kahit papaano man lang ay maintindihan rin natin, no, ang mga bagay-bagay dito sa Germany, mga kaibigan. Kung wala man tayong matututunan sa akin, mga lesson, at least man lang ma-inform ko kayo, mga kaibigan. So sana mga kaibigan, maalis yung ating nasa kokote, tayong mga Pilipino, Na doon sa ibang bansa, nagagawa nila yung mga ginagawa nila doon dahil mayaman sila. Hindi po tama yon. Nagagawa nila yung kanilang mga ginagawa, yung mayaman sila dahil inuuna nila ang kanilang bansa. Dahil may pagkakaisa sila at nagtutulungan para palayasin ang mga kurap sa gobyerno. Binabantayan ang kanilang sariling pera kung saan ginagastos ng mga nasa gobyerno. At pag may nakita silang katiwalian, lintik, mga kaibigan, lintik! Malilintikan yung mga gumagawa ng katiwalian. Corruption. Unang-una sa lahat, mawawalan ka ng pension. Kukunin yun. Pag malala yung corruption na ginawa mo, baka makulong ka pa. So lahat ng mga kinurakot mo, sisilipin lahat yan. At kung sabihin, kung nakita nila na hindi mo mapatunayan na sariling pera mo yung ginawa, ginamit mo dyan, kukunin lahat sa'yo yan. So ibig sabihin, pag napatunayan na nangurap ka, mawawala lahat-lahat sa'yo. Baka pati yung pinaghirapan mo, mawawala rin. Kaya utang na loob mga kaibigan, tayong mga Pilipino, maging pakialamero at pakialamera tayo, lalong-lalo na sa pondo ng gobyerno na nakalaan para sa atin. No? Kasi kung wala tayong pakialam at nagpapasuhol tayo, not in a million years, aangat ang Pilipinas. Not in a million years. No? Hindi ba ninyo mapapansin mga kaibigan, ang dami-daming gustong pumunta sa atin na mag-invest dahil lang sa korupsyon, umaatras sila. No? Tandaan natin, yung mga taga-ibang bansa na gustong mag-invest sa atin, umaatras dahil sa korupsyon. No? Tandaan natin na gusto nilang mag-invest doon sa atin sa Pilipinas dahil may potensyal ang Pilipinas, mga kaibigan. May potensyal ang Pilipinas na maging mayamang bansa. No? Pero, mga kaibigan, kung wala tayong pakialam, mananatili po tayong nganga.
Ladies and gentlemen.